So ngayon, first time kong nakihalubilo sa ganito o sumama, sumuporta para sa Pilipinas. Ang masasabi ko lang po, malaki ang maiaambag ni Sir Quiboloy dahil marami na siyang natulungang tao, lalong-lalo na sa mga Pilipino. At may, may puso siya para sa mga kapwa natin Pilipino, lalo na yung pinapahirapan. Injustice po. Dahil first time naiyak ako kanina, na nakita ko yung ano, yung video. Opo, first time ko alam, <clears throat> sorry. Hindi ko akala na ganun. Kasi iba yung mga pina-flash nila dito, yung sa Facebook. Siyempre, dahil wala akong ano, Philippine, ano ba yun, sa T V dito. Oh, wala akong Filipino channel. Ayun. So, first time ko nap- napanood kanina, um, hindi ko alam kung, alam mo yung galit mo sa ano, kapwa mo Pilipino yan eh. Bakit nyo kailangan ganunin, di ba? So, I hope po, maipanalo natin ang P D P Laban po, lalong-lalo. Sila pong lahat, dahil alam natin kaya nilang ipaglaban yung kapwa natin Pilipino. Kay Sir Quiboloy po, laban lang po tayo lahat. At sana po, mag, um, maayos ang ano niya, kalagayan niya doon sa loob, no? Okay, yun lang po.